Paano ka maka-concentrate na yung Diyos mo pinako sa krus? Tangina, napakawala ng bilib. Ako ang Diyos tapos ipako mo ako? Putang ina. Sabihin ko, lightning, ubusin mo ito, sunugin mo lahat ng mga erehes.
Who is this stupid God? Stupido talaga itong putang kung ganun.
Ha? Paano niyo ako didibatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon.
Amen.
Magdidibate ako sa inyong mga hunghang kayo. Sino kayo? Kayo ang sumuko sa akin. Ha? Paano niyo ako didibatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo?